No, uh, uh, Senator go befo just before at uh, et eto yung dahilan kung bakit ko tinatanong ha. Uh. No, uh, uh, Senator go befo just before at uh, et eto yung dahilan kung bakit ko tinatanong ha. Uh. Sabi nga ni SOJ naka uh, subjudice meron na uh, uh, request may petition for a writ of habeas corpus. Ang aking uh, concern ngayon kasi ang bata ang ginagaya hindi yung salita natin yung gawa. And I think ganun din sa batang police, batang militar, batang tanod, batang NBI. They're watching now. So what if someone was arrested in Tawi-Tawi? Can he be visited by his family anytime? And can his doctor, they say, hindi mo pwede ilipad ng Manila yan? That, that's why I'm asking all of this because according to Ambassador Marcos, Alakanilaw, walang violation. Sabi niyo, walang violation. Pero apparent dito. Eh, no? So, I I just want to put that on record. Sana malinaw natin yan. Kasi may police, ano din eh, meron din po kayong, ano, di ba, revised PNP operation procedure. Pa, pati doon pareho nung batas eh. Pero parang hindi nasunod. So, I, I submit to you and to uh, Senator Bongo. Thank, Thank you. you for waiting. Thank you Senator Cayetana. Ambassador Lakan Babalikan ko lang yung pinirmahan ninyo. Ang dito na sinabi niyo, kahit nagkakadiskusyon na tungkol sa diabetes ni Presidente Duterte at yung kanyang kalagayan, pinirmahan ninyo that uh, he does not you don't know if he's fit to travel or not. Eh bakit pinagbiyahe yan kung hindi ka sigurado? Ma'am, uh, first of all, kasi hindi po ako nasa uh, medical field. Hindi ako ang doktor. Kaya Pero hindi pinirmahan po... mo rin na hiniling niya na dalhin siya sa ospital kaagad kasi masama na ang pakiramdam. Uh, Ma'am, kasi hindi po niya... Hindi, that time, um, nag-request ho si former ES Medialdea na i-inform ko paglapag namin sa Hague ang uh, ICC na mabigyan si former president ng medical assistance. Uh, sabi niya baka hindi ka pakinggan. Sabi ko kakausapin ko po. Uh, kaya ho nagrequest ako that time paglapag na paglapag namin, kinausap ko po kaagad. So, hindi totoo na hindi mo alam. Alam, alam po? mo na may problema. Eh, hindi po. Kasi po, yun po yung request. Wala po ko alam ko may may yung kasi hindi naman po ko yung doktor. Ang uh, uh, ano naman sinasabi na doktor ka, uh -huh. ambassador ka sinabi mo kanina. Um, pero that's ang pinirman mo may... rito, you do not know. Eh pa you don't know? Eh nagkakagulo na tungkol sa doktor. Hindi po. Uh, yun nga po. Nag-request lang po si former ES Medialdea na uh, na Ambassador, mag-request tayo sa ICC para mabigyan ng uh, medical assistance si former President. Pero hindi po namin pinag-usapan kung ano po yung kalagayan na, na mataas po ang kanyang sugar o mataas ang kanyang... Hindi, humihingi hmm. na nga na direktang uh, dalhin sa ospital. Tanungin natin si Senator Bongo. Kanina pa nagtataas ng kamay. Sorry. Ako nagtatanong. Ako po magtatanong. To Ambassador Marcos uh, Lacanilaw. Totoo ba na pagdating doon sa The Hague, sinakay siya sa stretcher siya na lang mag-isa? Yes or no? Opo, opo. Hindi niyo na sinamahan? Hindi po kami inalawho ng ICC. Paano yung mga medisina niya? At uh, yun pong kanyang uh, personal nurse together with the uh, PNP doctor nakipag-coordinate sa doktor ng Hindi ICC and binigay yung, Yes or no? Uh, ano po 'yon? Hindi sila pinababa? Hindi po, hindi po. Wala siyang kasama binaba? Wala po, siya lang po. Siya lang mag-isa? Opo, opo. Alam nyo ba marami siyang medisina, 27 yan, araw-araw? Kung ano yung pinainom sa kanya hanggang ngayon? Hanggang ngayon po. Hindi pa rin pinapainom sa kanya kahit pinagdalawang beses na pinadalahan siya mula sa Pilipinas. Hindi pinapapasok. Dahil gusto nila sila ang maggamot. E eh, paano na lang po kung hindi hiyang o hindi naayon sa kanyang karamdaman. Yung nasa Villamor uh, pa lang po, si uh, dating Pangulong Duterte, mataas yung blood sugar niya. And he is due for, monthly po yan, December, January, February, March. Buwan-buwan po yung kanyang uh, medical procedure. Eh, eight years old na po yan. Buwan-buwan, ako mismo sinasamahan ko. At yung gamot niya, buwan-buwan, ako rin po nagpapadala. May karamdaman na po si Tatay Digong. Alam niya po ganitong totoong kwento. Para, alam niya na po yung totoo. Nung dumating si dating Pangulong Duterte, andiyan dyan po yung tlong doktor niya. Harap ko po si CPNP uh, uh, Marbil. Tinanong ko po, Sir, Saan nyo ba dadalhin kasi dito yung ma-doktor. Sabi niyo dadalhin po sa kampo sa 250. Kaya tinanong ko po si yung uh, spokesperson na hindi nagsasabi ng totoo. Tinanong ko saan dadalhin, hindi niya ako sinagot, tinalikuran niya ako. Sumunod po kami. nung sumunod kami, hindi na po pinapasok. That was 10 o'clock. 2 o'clock, 3 o'clock. Meron pong sumundo sa amin. Sumakay ako sa sasakyan ni Ma'am Hanilet. Pagbaba sa gate, binababa po ako. That was o'clock pa lang po. Binababa po ako. Hindi po ako pinapasok. Respeto lang naman ang hinihingi ko. Just for the record. Sino bang pumigil nito? Bakit kaya hindi kami pinapasok? Kaya hindi po ako nagtataka kung hindi po pinapasok si VP uh, Sara nung uh, gabi. Paano papasok? Eh, sarado na yung gate. As in, sarado. Lahat po ng gate sa kampo sarado na po. Nung sinubukan ko po pumasok, nagpaalam po kami. Pinababa po ako. Kahit nakasakay na po ako sa sasakyan. Nakiusap na lang po ako papasukin yung mga doktor. Yung tatlong doktor po. It took you about three hours, four hours pa po after his arrival bago pinapasok yung doktor yung oxygen niya nandoon yung ambulansya po nandoon inantay muna about 3 to 4 hours or even 5 hours bago pinapasok po yung ambulansya pati yung doktor niya doon pa po nalaman na mataas 300 plus po ang kanyang blood sugar with that uh, findings kung talagang chinek up ng doktor ninyo nang maayos he is not fit to fly. He is not fit to fly. Due for check-up na po siya and admission po, March 12. You may check with the, his hospital sa Cardinal Santos. Naka-reserve na po yun. A week before pa po. Hindi naman magsisinungaling yung hospital. Yun na po. Kung gusto lang natin malaman dito yung katotohanan lamang po. The truth the truth. General? Kung ano lang yung Salamat po. General, tama ba yung sinasabi ni Senator Bongo na tatlong oras nang nag-iintay yung sariling doktor ni dating Pangulo at hindi pinapapasok ng uh, pagkahaba-habang panahon samantalang may sakit yung kanyang pasyente? There was a doctor from Cardinal Santos, ma'am, babae. At nag-request pa nga yun ng... Tatlong oras bang nag na, nag-request pa ng uh, ECG, ma'am. Pero tatlong oras nagintay? 3 to 4 hours po bago pinapasok ang doktor at yung ambulansya. Ginawa nga pong installment yung pagpapasok ninyo. Una, papasukin muna yung isang doktor. Pinapasok na naman yung isang doktor. Finally po, kailangan pumasok yung ambulansya, yung ECG mismo, pati yung oxygen. Eh, anuhin mo naman yung doktor? Wala yung, wala yung ambulansya, wala yung ECG, wala yung oxygen tingnan nyo po yung records ninyo, ano oras na kapasok 10 am yung arrival kapasok yung doktor mga alas dos na po siguro alas tres ito for four hours pakiusap ko lang po yung katotohanan lamang po huwag na tayong magpaligoy-ligoy dito huwag na natin iikot pa the truth lang po Maraming salamat, Senator Go, at uh... Nakita ko yung mga retrato ni Presidente Duterte, nakahiga, natutulog sa isang maliit na upuan, may oxygen kanula. E talagang sintomas yun, pag nahihilo na sa diabetes, hindi ba kayo natauhan doon sa sitwasyon niya, sa kalagayan niya? Join Mickey, Ginny, Minnie and Spidey on Disney Junior on YouTube. CG mismo, pati yung oxygen. Eh anuhin mo naman yung doktor, wala yung wala yung ambulansya, wala yung ECG, wala yung oxygen. Tingnan niyo po yung records niyo, ano oras na kapasok? 10 AM yung arrival, kapasok yung doktor mga alas dos na po siguro, alas stress ito for four hours. Pakiusap ko lang po yung katotohanan lamang po. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy dito, huwag na natin iikot pa. The truth lang po. Maraming salamat Senator Go at uh... Nakita ko yung mga retrato ni Presidente Duterte, nakahiga, natutulog sa isang maliit na upuan, may oxygen kanula E eh talagang sintomas yun, pag nahihilo na sa diabetes, hindi ba kayo natauhan doon sa sitwasyon niya, sa kalagayan niya? Hindi pa kayo nag-alala na yung inaaresto ninyo, e eh talagang masama ang kalagayan, maluba ang karamdaman? Yes, General Torre. Nakita mo? The picture, eh, di mas lalo... shirt, at siya po ay doktor ni PRRD. Ay sa akin lang dito, ma'am, is that uh, I take comfort on the fact that we have a benefit of a 2020 hindsight, ma'am. Bagod maglanding aeroplano ni President Duterte, he himself was the one who made a video, pinadala niya sa anak niya, Pinos ni Kitty, sinasabi niya okay siya. So, I think... Uh, all the discussions now about his medical condition, eh, parang siya nang mismo ang nagsabi mo eh, na okay siya bago maglanding sa HIG. At ibigay niya kay Kitty yon, pinos sa internet yon, and everyone sees so it. Thank you, ma'am. Madam Chair, I, I understand what you're saying, General Torre. Ang problema nga, kung ako ay uh, pulis sa Batanes, sa kahit saan, sa sulok ng Tagig, sa sulok ng Pangasinan, sa sulak sa sulok ng uh, laki-laki -laki ng Davao, Cebu City. Tapos sinabing kailangan ko doktor ko. And then sabihin isa lang sufisyente or sa militar sufisyente. Eh paano kung may nangyari sa kanila? That's why the law is clear. Eh. The law is clear. Doctors, priest, choice nung uh, inaresto inaaresto or dinidetain and then ganun din pag family members. No ifs, no buts. Di ba? So I have seen Supreme Court cases uh, where they said that this is not to be a precedent, that this is a special case. Diba? We, we've seen Supreme Court cases. So if you say this is a special case, given the circumstance, I, I will not say you're right, but I will um, not argue with you. But if you tell me, sir, okay naman siya. O tignan mo. So so paano nga kung kasi the, the law is clear eh. Hindi naman ikaw magsasabing sufficient hindi. But you're supposed to allow all of his doctors in right away and you're supposed to allow his family members there uh, and not deny them. So yun lang yung point that I want to, to make. Especially kung si Ambassador Lacanilao also is certifying to the ICC. I'm not sure, but tingin ko, kaya hindi kinuha kagad si President Duterte na well, hindi mo pa napirmahan lahat. Because ayaw nilang kunin tapos hindi fit to travel pag na-stroke yun o may nangyari sa kanya, eh human rights institution yun, sila pagbibintangan. Kaya, kaya ka pinapirma muna na at hindi kukunin hanggang hindi ka pumirma para yung responsibility na sa atin. ba? Diba? So that, that's what I'm saying, General Torre, that what I'm discussing with you now is beyond what happened here. It's, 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 the, it's the revised rules of PNP operational procedure vis-a-vis -vis the Republic Act 7438. Sa 7438, there's no exception eh. Hindi sinabi dito na pag ganitong oras, hindi na pwede yung anak. Pagka ganito, yung doktor, pipila ka sa labas, hindi ganitong oras. ba? Diba? So anyway, uh, I, I, think we both made our points naman um, unless you want to add on that. No? Yes, sir. Uh, if uh, it's all right, I think uh, Attorney Martin Delgra is now online, um, Committee Secretary.